Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, ang ganda ng ating tatalakayan ngayon at tungkol ito sa mag-asawa, mga kasawi, na ano ang tatlong ipapaalam ng isang babae para makalusot siya na ma-meet up ang kanyang kabit. Ang una, mga kasawi, is hang out with friends. Siyempre, ang isang babae, kapag ka eto ay magmi-meet up sa kanyang kalaguyo or kanyang kabit, ang gagawin nito ay papaalam ito sa kanyang asawa nang sasabihin niya ay meron silang hangout na kasama ang kanyang mga kaibigan. Siyempre, ang isang lalaki naman ay buong akala ay totoo ang ipapaalam sa kanya ng isang babae. Pero hindi niya pala alam, eto na ay makikipag-meet pala sa kanyang kabit, mga kasawi. Gagawin nila para lang makalusot ito sa mga kalalakihan. Lahat ay gagawin para lang makasama nila ang kanilang mga kabit, mga kasawi. Ayan yung ating una. Pangalawa, mga kasawi, is a-attend ng binyag. Alam nyo ba, mga kababaihan, sasabihin sa kanilang asawahan, "A-attend pala ako ng binyag." Siyempre si mister naman ay makapaniwalang paniwala sa kanilang mga alibay at paalam ng isang babae na talagang ito ay mag-a-attend. Sasabihin kasi, "Ako ay kinuha na ninang ni ganito ganyan ang aking kumare." Siyempre ang ending, papayagan naman ng isang lalaki. Pero hindi niya alam, ang buong akala niya ay totoo ang kanyang sinasabi ng asawa niya. Pero ang ending pala, ito ay makikipag-meet up na pala sa kanyang kalaguyo, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo, mga kasawi, is manunood ng sine with friends. Alam nyo ba, mga kababaihan, sabihin nila sa kanilang asawa ay manunood lang sila ng sine. Kumbaga, puras mga babae ang kanilang mga kasama para pumayag si mister sa gagawin nito. Pero hindi mo alam, si misis pala ay makikipag-meet up na at kasama niyang manood ng sine ay ang kanyang kabit na, mga kasawi. Walang tiwala naman si mister sa kanyang asawa na talagang akala niya ay manunod ito kasama ang kanyang kaibigan ng sine, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan, kapag kaganito ang pinapaalam ng inyong asawa na panay sunod-sunod, ayan, dapat kayo ay magkaroon na ng awareness kasi hindi naman masama na tayo minsan ay nagkakaroon ng doubt or pagdududa sa ating mga asawa na mga kababaihan kasi minsan yung instinct natin ay nagkakatotoo. Lalo kapag kaganito na panay-panay ang hangout, panay ang alis ng asawa mo, kumbaga hindi na ito tumitiner pa sa inyong bahay, ibig sabihin ay magtaka ka na. Kailangan alamin mo kung sino ang mga nakasama ng asawa para maging aware ka kung talagang totoo ba ang mga pinagpapaalam niya Sa iyo, mga kasawi. Kung talagang totoo ba na kasama niya yung kanyang mga kaibigan para bandang huli ay hindi ka magulat, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, ang aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po makapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.